May mga umaga bang pakiramdam nyo para bang mas mabigat bumangon sa kama kaysa dati o kaya napapansin nyo kahit simpleng paglakad lang papunta sa tindahan, mas mabilis na kayong hingalin, hindi ba't nakakapagtaka rin kung minsan nabigla na lang sumasakit ang likod nyo o ang mga tuhod nyo? Kahit wala namang kayong ginawang mabigat, aminin natin, nakakabahala kapag ang katawan na minsan nating inakala na walang kapaguran ay nagbibigay na ng mga palatandaan na para bang may nagsasabing, "Uy, dahan-dahan na, hindi ka na bata," at sa loob-loob natin may bahagi rin ng ating sarili na nagtatanong, ilang taon pa kaya ang natitira sa akin para magawa ang lahat ng gusto ko? Ang totoo, hindi lang kayo ang nakakaramdam nito. Ito ang masakit na katotohanan habang tumatanda tayo. Natural lang na bumagal ang ating katawan, ngunit ang secret na gusto kong ibahagi sa inyo ngayon ay hindi lahat ng pagbagal ay senyales ng katapusan. Sa katunayan, ang mga palatandaang ito ay maaaring maging paalala, isang pagkakataon para mas alagaan natin ang ating sarili at pahabain ang mga taon na may kalidad. Sa video na ito, tatalakayin natin ang pitong babalang senyales na bumabagal na ang inyong katawan at ang mas mahalaga, kung ano ang ibig sabihin ng mga ito at paano natin masusuklian ng tamang pag-aalaga ang ating sarili. Kaya samahan niyo ako hanggang dulo dahil may ibabahagi akong kaalaman na tiyak na magugulat kayo at makakatulong sa inyo. Pag-usapan natin ngayon ang una sa mga senyales na ito at ito ay ang palaging pagkapagod o kawalan ng enerhiya. Kahit sapat naman ang inyong tulog, maraming beses naririnig ko ang mga kwento ng ating mga lolo't lola o maging ng mga magulang natin na nasa edad sixty pataas, na ang pakiramdam nila ay parating may hinahabol o palaging kulang sa tulog. Pero ang kakaiba, kahit naman nakatulog na sila ng walong oras o higit pa, paggising nila ay parang hindi pa rin nabawi ang kanilang lakas. Para bang ang katawan ay nasa low battery mode palagi kahit kaka-charge lang. Ito ay higit pa sa simpleng antok, ito ay isang malalim na pagod na tila hindi na nawawala, na nakakaapekto sa inyong kakayahang gawin ang mga simpleng gawain sa araw-araw, tulad ng paglilinis ng bahay, paglalaro sa mga apo o kahit paghahanda ng pagkain. Ang ibig sabihin nito ay maaaring bumababa na ang efficiency ng inyong metabolism. Hindi na kasing bilis ng dati ang pagko-convert ng inyong katawan ng pagkain sa enerhiya. At maaari rin itong indikasyon ng ilang nutrient deficiencies. Halimbawa, kulang kayo sa iron, B vitamins o vitamin D na lahat ay mahalaga sa produksyon ng enerhiya. Bukod pa rito, ang kalidad ng tulog ay maaaring hindi kasing ganda ng iniisip nyo, maaaring mayroon kayong sleep apnea o kaya ay palagi kayong nagigising sa gabi kahit hindi nyo namamalayan na nakakasira sa inyong deep sleep cycle. Kaya kung nararamdaman nyo ito, huwag balewalain, hindi ito simpleng katamaran. Maaaring kailangan lang ng inyong katawan ng mas masusing pag-aalaga. Subukang bigyang pansin ang inyong nutrisyon, kumain ng mas maraming gulay at prutas, tulad ng malunggay, kangkong, saging, at iba pang pagkaing mayaman sa bitamina at mineral.
Mas mainam din na kumonsulta sa doktor para masuri kung may kulang kayong nutrients o may ibang kondisyon na nakakaapekto sa inyong enerhiya. Yung Ang ikalawang senyales naman na dapat nating bigyang pansin ay ang sakit at paninigas ng kasukasuan, lalo na kapag umaga o pagkatapos ng matagal na pagkakaupo. Naalala ko ang lola ko, halos araw-araw niyang reklamo ay ang pananakit ng tuhod niya tuwing umaga. At kailangan pa niyang unti-unting igalaw ang mga binti niya bago siya tuluyang makabangon. Hindi na raw siya kasing bilis kumilos para magluto ng almusal o magdilig ng halaman. Ito ay hindi lamang simpleng aches and pains na dulot ng sobrang paggalaw. Ito ay mas persistent at minsan parang nararamdaman mo na mayroong kalawang ang iyong mga buto. Ito ay normal na bahagi ng pagtanda na ang tawag ay osteoarthritis, kung saan ang cartilage na pumoprotekta sa mga buto natin sa mga kasukasuan ay unti-unting nauubos. Dahil dito, nagkikiskisan ang mga buto na nagdudulot ng sakit, pamamaga at paninigas. Maaari ring maging senyales ito ng inflammation sa katawan. Ang ibig sabihin, hindi na kasing flexible ang inyong mga kasukasuan at kailangan na nila ng mas maigting na pag-aalaga para mapanatili ang kanilang mobility. Pero huwag kayong mag-alala, hindi ito nangangahulugang titigil na kayo sa paggalaw. Sa katunayan, ang paggalaw ay napakahalaga. Hindi kailangan ng matinding ehersisyo, simpleng paglalakad-lakad sa umaga, paggawa ng malumanay na stretching exercises o yoga na para sa mga nakakatanda ay malaki na ang maitutulong. Masustansyang pagkain tulad ng isda na mayaman sa omega three fatty acids tulad ng sardinas o tinapa, o mga gulay na mayaman sa antioxidants ay makakatulong din para mabawasan ang inflammation ang paggamit ng mainit o malamig na compress. Depende sa nararamdaman nyo ay makakagaan din ng sakit. Tandaan, ang layunin ay panatilihing gumagalaw ang inyong katawan kahit dahan-dahan lang para manatiling lubricated ang inyong mga kasukasuan at maiwasan ang tuluyang paninigas. Ngayon, dumako naman tayo sa pangatlong senyales na madalas nating napapansin sa ating katawan habang tayo ay tumatanda, ang bumabagal na metabolismo at ang biglaang pagtaas ng timbang na walang malinaw na dahilan. Siguro nararamdaman nyo na dati, kaya nyo pang kumain ng dalawang platong kanin sa isang upuan. Pero ngayon, kahit isang plato lang, parang ang bilis nyo nang busugin at madalas pang lumalaki ang tiyan. O kaya, kahit pareho lang ang kinakain nyo dati, napapansin nyo na mas mabilis na kayong tumaba, lalo na sa bandang tiyan. Hindi ito imahinasyon lang. Sa edad na six na pataas, natural na bumabagal ang metabolismo ng ating katawan. Ang ibig sabihin nito, mas kaunting enerhiya ang kailangan ng ating katawan para gumana. At mas mabagal na rin ang pag-process ng pagkain sa enerhiya. Bukod pa rito, may natural na pagbaba ng muscle mass habang tayo ay tumatanda, nakilala bilang sarcopenia.
At dahil ang muscles ang sumusunog ng mas maraming calories kaysa taba, ang pagbaba nito ay nagreresulta sa mas kaunting calories na sinusunog ng ating katawan sa bawat araw. Dagdag pa rito, nagbabago rin ang ating hormone levels na nakakaapekto rin sa kung paano nag-iimbak ang ating katawan ng taba, lalo na sa bandang tiyan. Ang ibig sabihin ng senyales na ito ay kailangan nating maging mas maingat sa ating kinakain at mas aktibo. Hindi ito nangangahulugang magda-diet kayo o magpapalipas ng gutom. Ang mahalaga ay ang kalidad ng inyong kinakain. Mas piliin ang mga pagkaing mayaman sa fiber tulad ng gulay, prutas, at whole grains tulad ng brown rice o oatmeal. Bawasan ang processed foods, matatamis, at mamantika. Mas mainam din na kumain ng mas maraming protina tulad ng isda, lean meat, itlog, at munggo dahil nakakatulong ito na mapanatili at makabuo ng muscle mass. At syempre, ang paggalaw ay susi. Hindi kailangan ng matinding pagpapawis. Simpleng paglalakad, paggawa ng light chores o pagtatanim sa bakuran ay malaki na ang naitutulong para pasiglahin ang inyong metabolismo at mapanatili ang inyong timbang. Ang pang-apat na senyales naman ay ang mga pagbabago sa memorya at pagtuon o mas madalas na pagkalimot at hirap sa pag-focus. Madalas marinig, ay, nakalimutan ko na naman kung saan ko nailagay ang salamin ko o anong pangalan nga ulit ng kapitbahay natin. Hindi lang ito basta pagiging ulyanin na madalas nating biro. Habang tumatanda tayo, natural na mayroong mga pagbabago sa ating utak. Maaaring bumagal ang pagproseso ng impormasyon at maging mas mahirap ang pag-recall ng mga bagong impormasyon. Ngunit, ang ibig sabihin nito ay hindi dapat natin hayaan na tuluyang bumagal ang ating utak. Ang utak ay tulad ng isang muscle. Kailangan din itong i-exercise para manatiling matalas. Kung napapansin nyo ang mga pagbabagong ito, ito ay isang babala na kailangan nating bigyan ng mas maraming mental exercise ang ating isip. Maaari nyo itong gawin sa pamamagitan ng pagbabasa ng libro o pahayagan, pagsusulat, paglalaro ng board games tulad ng chess o dama o kahit simpleng paglutas ng crossword puzzles o sudoku. Mahalaga rin ang pakikipag-ugnayan sa ibang tao at ang pagkakaroon ng social activities dahil nakakatulong ito sa pagpapanatili ng cognitive function. Ang pag-aralan ang bagong kasanayan tulad ng pagtugtog ng instrumento o paggawa ng handicrafts, ang pagkaing mayaman sa antioxidants tulad ng berries, dark leafy greens at omega three fatty acids na matatagpuan sa isda ay makakatulong din sa kalusugan ng utak. Tandaan, hindi ito nangangahulugang nawawalan na kayo ng kakayahan. Ito ay isang paalala na ang ating utak ay kailangan din ng kalinga at ehersisyo para manatili itong aktibo at matalas sa mahabang panahon.
Dumako tayo sa panglimang senyales na karaniwang nararanasan ng ating katawan habang tumatanda, ang paghina ng lakas at pagliit ng kalamnan. Naaalala niyo pa ba nung kabataan niyo, gaano kadali lang para sa inyo ang magbuhat ng mabibigat na bag ng groceries o ang mag-akyat ng galon ng tubig sa hagdan ngayon? Parang ang hirap na ng mga simpleng gawain na yon. Pakiramdam nyo, kahit anong gawin nyo, hindi na kasing lakas ng dati ang mga braso at binti nyo. Ito ay hindi lamang basta paghina. Ito ay isang kondisyon na tinatawag na sarcopenia, kung saan natural na bumababa ang ating muscle mass at strength habang tayo ay tumatanda. Nagsisimula ito kadalasan sa edad trenta at bumibilis ang pagbaba pagdating ng sixty pataas. Ang ibig sabihin nito ay mas mahirap na para sa inyong katawan na gawin ang mga pang-araw-araw na gawain at mas madali kayong uh, mapagod. At ang mas kritikal, mas nagiging vulnerable kayo sa mga aksidente tulad ng pagkadulas o pagkahulog dahil humihina ang inyong balance at stability. Ngunit hindi ito dapat maging dahilan para mawala ng pag-asa o tumigil sa pagiging aktibo. Sa katunayan, ito ay isang babala na kailangan nating bigyang pansin ang pagpapanatili ng ating muscle mass. Hindi kailangan ng gym o pagbubuhat ng mabibigat na weights. Maaari kayong magsimula sa mga simpleng bodyweight exercises tulad ng pag-upo at pagtayo mula sa upuan ng walang tulong ng kamay, paglalakad ng may kaunting buhat tulad ng grocery bag, o paggamit ng resistance bands. Ang paglalakad araw-araw ay napakahalaga rin. Ang pagtaas ng intake ng protina sa inyong diet ay susi rin. Kumain ng sapat na protina sa bawat kainan tulad ng manok, isda, itlog, tokwa o beans para suportahan ang inyong muscles. Tandaan, hindi lang ito tungkol sa malakas na pangangatawan, kundi sa kakayahan nating maging independent at magawa ang mga bagay na mahalaga sa atin ng walang hirap. Ang pang-anim na senyales naman na dapat nating bigyang pansin ay ang pagbabago sa panunaw o digestive issues. Dati, kahit ano ang kainin nyo, walang problema. Ngayon, parang ang bilis nyo ng kabagan, mas madalas magkaroon ng constipation o kaya ay mahirap na ang pagdumi. Marami sa inyo ang nagrereklamo na parang hindi na kasing regular ng dati ang kanilang bowel movements. Ang ibig sabihin ng senyales na ito ay bumabagal na ang paggalaw ng pagkain sa inyong digestive tract. Maaari rin itong indikasyon ng pagbabago sa ating gut microbiome, na ang tawag ay ang koleksyon ng bakterya sa ating tiyan na tumutulong sa panunaw. Bukod pa rito, maaari ring humina ang produksyon ng digestive enzymes habang tayo ay tumatanda, na nagiging sanhi ng hirap sa pagtunaw ng ilang uri ng pagkain.
Ang babalang ito ay nagsasabi na kailangan nating mas maging maingat sa kung ano ang ating kinakain at kung paano natin sinusuportahan ang ating sistema ng panunaw. Ang pinakamahalaga rito ay ang pagtaas ng fiber intake, kumain ng mas maraming gulay, prutas, at buong butil. Ang mga pagkaing mayaman sa fiber tulad ng papaya, pinya, kamote, at malunggay ay nakakatulong sa pagpapanatili ng regular na bowel movement. Napakahalaga rin ang pag-inom ng sapat na tubig sa buong maghapon. Kadalasan, ang constipation ay dulot lang ng kakulangan sa tubig. Subukan ding isama ang probiotic-rich foods sa inyong diet, tulad ng yogurt o fermented foods tulad ng kimchi kung sanay kayo sa maasim o atsara, dahil nakakatulong ito sa pagpapanatili ng healthy gut bacteria. Iwasan ang mga processed foods at pagkaing mayaman sa asukal dahil nakakasira ito sa inyong digestive system. Ang regular na paggalaw ay nakakatulong din sa pagpapatakbo ng inyong digestive system. Tandaan, ang healthy gut ay katumbas ng healthy body. Sa huling senyales na ating tatalakayin. At ito ang pangpito, ang mabagal na paghilom ng sugat at ang madaling pagkapasa o paglitaw ng mga pasa sa balat. De, siguro napapansin nyo na kahit simpleng gasgas lang, mas matagal na itong maghilom o kaya kahit hindi naman kayo nabangga o napalo ng malakas. Bigla na lang may nakita kayong pasa sa braso o binti nyo na hindi nyo alam kung saan galing. Ito ay higit pa sa simpleng cosmetic concern. Ito ay babala na bumababa na ang kakayahan ng inyong balat at katawan na mag-regenerate. Ang ibig sabihin nito ay humihina na ang paggawa ng collagen sa inyong balat na siyang nagpapanatili sa pagiging elastic at matatag nito. Dahil dito, nagiging mas manipis ang balat at mas madaling masira ang maliliit na ugat sa ilalim nito. Kaya madali kayong magkapasa, bumagal na rin ang blood circulation at ang kakayahan ng inyong katawan na magpadala ng nutrients at healing factors sa nasirang tissue. Kaya kung napapansin nyo ito, huwag balewalain. Hindi ito nangangahulugang mahina na kayo at wala ng pag-asa. Sa katunayan, ito ay isang pagkakataon para mas bigyan ng pag-aalaga ang inyong balat at ang inyong pangkalahatang kalusugan. Mahalaga ang nutrisyon dito. Siguraduhin na ang inyong kinakain ay mayaman sa vitamin C na crucial sa collagen production. Tulad ng oranges, calamansi, bell peppers at kamatis, mahalaga rin ang vitamin K para sa blood clotting na matatagpuan sa dark leafy greens tulad ng kangkong at malunggay. Ang sapat na protina ay mahalaga rin para sa pag-repair ng tissue. Protektahan ang inyong balat mula sa araw sa pamamagitan ng paggamit ng sunscreen o pagsusuot ng long sleeves at sombrero. Dahil nakakasira ang U V rays sa collagen, uminom din ng sapat na tubig para manatiling hydrated ang inyong balat. At syempre, ang pagiging aktibo ay nakakatulong din sa sirkulasyon ng dugo na mahalaga sa paghilom ng sugat.
Ang pagbabantay sa mga senyales na ito ay hindi para takutin kayo, kundi para bigyan kayo ng kaalaman at kapangyarihan na gumawa ng mga desisyon na magpapabuti sa kalidad ng inyong buhay. Ngayon, bago natin tapusin ang usapan, balikan natin sandali ang mga senyales na tinalakay natin: ang pakiramdam ng palaging pagod kahit sapat ang tulog, na ang pananakit at paninigas ng kasukasuan, ang bumabagal na metabolismo at pagtaas ng timbang, ang mga pagbabago sa memorya at pagtuon, ang paghina ng lakas at pagliit ng kalamnan, ang problema sa panunaw, at ang mabagal na paghilom ng sugat at madaling pagkapasa. Marahil, ilan sa mga ito ay nararanasan na ninyo at maaaring nagdudulot ito ng pag-aalala. Ngunit tandaan, ang mga babalang senyales na ito ay hindi katapusan ng mundo. Sa katunayan, sila ay mga paalala, mga mensahe mula sa inyong katawan na nagsasabing, "Uy, kailangan ko ng mas matinding pag-aalaga." Hindi ito tungkol sa kung ilang taon na lang ang natitira sa inyo, kundi kung paano niyo gagamitin ang mga taon na iyon ng may kalidad, kalusugan at kagalakan. Ang bawat senyales ay isang pagkakataon para baguhin ang ating pamumuhay at maging mas maingat sa ating kalusugan. Hindi ito nangangahulugang kailangan ninyong gumawa ng malalaking pagbabago ng sabay-sabay. Kahit maliliit na hakbang tulad ng pagpili ng mas masustansiyang pagkain, pag-inom ng sapat na tubig, paglalakad-lakad araw-araw o paggawa ng mental exercises ay malaki na ang maitutulong. Hindi kailangan ng mahal na gamot o komplikadong procedures. Minsan, ang solusyon ay nasa ating pang-araw-araw na gawi at kung paano natin pakikisamahan ang ating sarili. Ang pagtanda ay isang regalo, isang pribilehiyo. Ito ay panahon para mas lalo nating pahalagahan ang ating sarili, ang ating pamilya at ang bawat araw na ibinibigay sa atin. Ang bawat kirami na nararamdaman natin ay hindi tanda ng kahinaan, kundi paalala na ang ating katawan ay patuloy na nagtatrabaho, patuloy na nagre-react sa mundo sa paligid natin, at sa pamamagitan ng kaalaman na ito, may kakayahan tayong suportahan at alagaan ang ating katawan para mas marami pa tayong magagawa at mas matagal pa nating mae-enjoy ang buhay. Ang mensaheng gusto kong iwanan sa inyo ay ito: huwag kayong mawawalan ng pag-asa. Ang inyong edad ay hindi hadlang sa pagkakaroon ng malusog at masayang buhay. Ang bawat araw ay isang bagong pagkakataon para gumawa ng positibong pagbabago. Magsimula sa maliliit na bagay at makikita nyo, malaki ang magiging epekto nito sa inyong pangkalahatang kalusugan at kapakanan. Kung mayroon kayong mga karanasan o saloobin tungkol sa mga senyales na ito o kung mayroon kayong sariling tips kung paano niyo pinapanatiling malusog ang inyong katawan sa inyong edad, ibahagi niyo po sa comment section sa ibaba. Gusto kong marinig ang inyong mga kwento at ideya. At kung nagustuhan niyo ang video na ito at naramdaman niyo na may natutunan kayo, paki-like po at mag-subscribe sa channel na ito para sa mas marami pang makabuluhang content na makakatulong sa inyo na mamuhay ng mas mahaba at mas masaya.
Maraming salamat po sa inyong panunood. Tandaan, mabuhay tayo ng buong buo sa bawat edad.